Ah, magandang gabi po sa inyo. Si Dolphy Dolpito, si vlogger. Ah, meron po sana akong kukwento sa inyo kung sandali lang eh. Konti lang. Kasi po nung umaga, mga seven thirty to eight, naglalakad po ako sa karsada. Nakaramdam po ako ng gutom. Naghanap po ako ng makakainan. Sa akin po kalalakad, nakakita ko po yung kainan. Ang dami pong tao. Sabi ko, ba't ang dami tao rito sa kanting ito, kainan? Na may narinig ko, may narinig ako usapan, mura daw pagkain, tsaka masarap po. Eh, lumapit po, lumapit po ako. Umorder po ako, tinanong kagad ako nung ano, nung tindera. Kumuha po ako ng kanin at ulam. Matapos po sa akin pong pagkain, may lumapit po isang lalaki sa akin, nagkakwentuhan po kami. Ang pangalan po ay si Sir Ferdy Halili. Nagtatrabaho po siya sa ano, sa may burol, sa may garment. Mahaba po naging kwentuhan namin. Tapos maya maya po, di nagmamadali rin siya kasi may pasok ko. Eh. Nagmamadali din po ako. Hindi ko na po nakuha ng video. Ano ako na lang yung pangalan. Ito po ang pangalan ng ano nung kainan. Ano yung Lutong Bahay Maricon Francis Halili. Ang sarap po ng luto. Tsaka marami pong dumadayo doon sa kanila. Tsaka nga po sa itong si Ferdy Halili nga po, mga na tinuruan po ako sa aking gawain. Papasalamat nga po ako sa kanya eh, sa tinuro niya sa akin. Kaya Sir Ferdy Halili, salamat po sa inyo ha. Narito po ako sa amin, nakarating naman po ako doon sa pinuntahan ko. Kaya lang medyo gabi na ako umuwi. Nabidyohan ko po yung mga anak ng hipag ko doon sa taas sa bundok. Maraming maraming salamat po. Inuulit ko po, Lutong Bahay Maricon po. Maricon Francis Halili. Sarap po ng pagkain doon, mura pa. Mababait pa po mga tindera. Asikasuhin po kagad kayo ron. Tsaka si Sir Ferdy Halili. Sir, salamat po.